Ito na mga boss, kakatingin na natin. So ayan mga idol, di mala malaya na tayong makakagalaw ngayon dyan. Yeah, dito ko titirahin yan eh, sa likod eh. Dito na yung damage niya sa likod eh, dyan. Yan. Okay. Idol, umuusok-usok pa. <laughs> Katatapos ko lang weldingin yung butas niya. Ayan, dalawang tubo na yan. Magkabila na. Kasi nga, ah, pag iniinitan ko, lumalabas yung langis niya rito. Nasusunog siyempre yung langis niya, umiitim, kaya hindi ko makapit yung ah, tanso. Ang hirap pakapitin. Ginamitan ko pa nga ng asido para talagang malinis siya. So parang check natin ngayon kung may butas pa yan o wala na.
May maliit ka na tubo dyan, Ben?
Ayun mga idol, nakuha rin natin, no? Wala nang butas. Yan. May hangin na po yan sa loob. Kinlip ko nga rito eh, baka tumalsik. Tamaan ako sa mukha, masakit din to. Yan, oh. Dito ako natagalan sa isang to. Oh. Yan, nagpalipat-lipat sa dalawang tubo yung butas. Naku po. Mahirap. Madali lang gawin. Ang problema, mahirap buhatin. <laughs> Kasi mabigat-bigat na rin to, mga idol. Bigat siguro mga ano, mga fifteen kilo siguro to. Grabe. Eh, basa pa. Ay, nako. Salamat naman at nakuha rin. So, bukas, kasi mag-uwi na kami. Ang gagawin ko na lang dyan is yung bracket niya. Lalagyan natin ng extra support para tumibay. Ayan, no, six oh eight na, alas siyete. Uwian na namin. Eh, konting retouch tayo. <laughs> Pahinga-pahinga rin tayo kapag may time. Pupuntahan ko yung mga tuta doon na idol. <laughs> Meron akong aso na nanganak. Paiinumin natin ng tubig. Kasi kawawa naman. Lalo ngayon, tag-init. Uy, Ano ba yun? Ah, wala pala. So, iwanan ko muna na ganyan. Eh, ito na siya, mga idol, yung hydraulic oil cooler ng bulldozer. Yan, ginawan ko na siya nito kasi wala to. Ayan, kinabit ko na, welding. Nilagyan ko na siya ng extra support. Pampatibay yan, mga idol. Tsaka dito pa, oh. Kasi ito, dito ako natagalan. Eh. Ayan, nakabit ko na rin. Pero nakuha na rin naman natin. Ayan. Kinabit ko na rin. So ngayon, ang ginagawa ko, mga idol, ito, yung mga damage na yan, yung mga na-deform na pin niya, ng pin, yung cooling pin. Nang sa ganun, kapag may alikabok, magdire-diretso. Pagkain nito, oh. Ayan, ang ganda, di ba? Oh, transparent. Pag may alikabok, dire-diretso na lulusot dito sa kabila. Unlike na kapag ganito, kapag may alikabok, malaki ang tsansa na dumikit dito yung alikabok hanggang sa ano na, dumami na siya ng dumami, kumapal ng kumapal. Nakita nyo naman yung, kung napanood, kung mapapanood nyo yung, nakita nyo naman yung una kong paglinis nito ay napaka kapal ng dumi, di ba? So ngayon nakita nyo ibang, ibang iba na siya. So ito, pagkatapos ko nito, tetesting natin ang final, tapos patutuyuin at ipinturahan natin. Siyempre, para bumalik na uli yung dati niyang alindog, di ba? Total, nandito na rin siya sa workshop. Eh. Di lubos-lubosin na natin yung paggagawa sa kanya. So ayan, tapos na. Na nabuo ko na, natuwid ko na lahat yung kanyang na-deform na cooling pin. Kabilaan yan mga idol, hindi ko na lang nga pinakita kasi hahaba na yung pag-shoot ko ng video. Tsaka marami yan kanina. Ayan, dyan, ito yung pinakamarami. Ayan, mga pangilan-ngilan. So na, na ano na, natapos ko na. Tsaka yan. So ngayon, uh, ipa-final testing na natin mga idol. Okay na mga idol, talagang nakisama na. Nakisama na ng tuluyan. Wala na po siyang butas. Ayan. Diba? So, patutuyuin na lang natin yan para mapinturahan. Di, may spare na naman ako. Diba? So, update ko na lang kayo mga idol kapag pipinturahan ko na to. Ayan mga idol, pipinturahan na natin para gumanda-ganda, diba?
Naubos na kasi kanina yung isa. Eh, konti na lang yan. Ito bago to. Sa ganyang paraan, mga idol, di ba parang gumanda siya at saka tumibay, di ba, sa paningin. So, patutuyo-tuyuin lang natin ang konti. So, ayan na, mga idol. O, ayan ang itsura niya. Pipinturahan natin. Binaligtad ko na eh. Yung kabila, napinturahan na natin kanina. Eh, nag-break time kami. Okay? So, ngayon, itong isa naman, yung kabila naman, pipinturahan natin. Wala na. Pero okay na. Nabaligtad ko na yun eh. Naka isa't kalahati ako dito. So, tapos na. Okay na yan. Dahil nabaligtad ko na naman yan eh. Napinturahan na natin kanina sa likod. So, patutuyuin ko lang yan at height na naman yan. Okay na yan. Again, nakatapos na naman tayo ng <laughs> tungkulin. Maraming maraming salamat mga boss sa mga nanonood ng aking na-upload na video, lalong-lalo na sa aking mga followers na patuloy na pinapanood yung aking mga upload video. Salamat po ng marami sa inyo at sana sa tuwing ako'y nag-upload ng video, sana kahit papano meron ho kayong nakukuhang idea dito. At muli, sa mga bagong makakapanood ng aking video, humihingi po ako sa inyo ng suporta sa pamamagitan ng inyong pag-follow sa aking page, Facebook page, o kaya naman eh, pag-subscribe sa aking YouTube channel. Meron po rin akong YouTube channel na Radiator Mechanic T V. Ayan. So, paki-search nyo na lang sa YouTube search bar sa taas. Makikita nyo po yun. Radiator Mechanic T V. Maraming salamat mga idol. God bless po.